Yeah! That's legal, ganon! Gitera kayo!
Tila hindi naapektuhan ng mag-asawang Vice Ganda at Ion Perez sa inihatol ng MTRCB sa kanilang noontime show na It's Showtime. Kahit nga na sina Vice at Ion ang itinuro ng MTRCB na punot dulo ng 12-day suspension ng It's Showtime, ay hindi pa rin tumigil ang mag-asawa na maging sweet sa national television. Dagdag pa dito ang palaging pagpaparinig ni Vice Ganda sa MTRCB. Kanina September 6, 2023 sa It's Showtime ay muling pinaringgan ni Vice Ganda ang nasabing ahensya. Sa ending kasi ng It's Showtime ay sinabihan ni Ion Perez ng I love you si Vice Ganda. "Babe, I love you." Ito ang sinambit ni Ion Perez kay Vice Ganda na talaga namang nagpakilig sa komedyante. Dito na rin muling tinira ni Vice Ganda ang MTRCB. Sagot ni Vice sa I love you ni Ion Perez, "Ganon, that's legal. Ganon, mga inggitera kayo." Naghalakhakan naman sa tuwa ang mga It's Showtime host sa pahabol na banat ni Vice Ganda sa MTRCB. Sa kabilang banda ay hati ang reaksyon ng mga madlang people sa sunod-sunod na pagtira ni Vice Ganda sa MTRCB. Tila nababahala kasi sila na baka tuluyang mawala ang It's Showtime dahil sa ginagawa ng komedyante. Kaya naman hiling nila na sana ay wag nang paringgan ni Vice Ganda ang MTRCB para hindi na mas lumala ang tensyon sa pagitan nito sa It's Showtime. Gayunpaman, para sa solid Vice Ion fans ay tama lang na pinapamukha ni Vice Ganda sa MTRCB na hindi bawal o masama ang kanilang pagmamahalan ni Ion Perez. Samantala, sa lahat ng pagsubok ngayon ng It's Showtime ay maraming netizens ang handang tumulong para hindi mapatawan ng suspension ng nasabing noontime show. Sa katunayan ay nagbigay ng pahayag ang Department of Broadcast Communication ng UP Diliman na nagsasabi na walang nilabag na batas ang It's Showtime. Bagkus ay si Lala Sotto ang merong ginagawang mali kaya dapat nitong mag-resign. Bagamat kalat na ito ay wala pang sagot o reaksyon ang MTRCB sa inilabas na statement ng UP Diliman.